Pwedeng recent or from the past na or when you were younger, and how did you um manage to bring back your confidence again after that?
Um, hindi natatapos yung doubt eh, again. Um, nung, nung nagsisimula po akong mag-artista, siguro yung doubt ko is, ah, ayun, kaya ko ba yung um, mga binibigay sa aking roles? Ah, kaya ko ba umarte? Kaya ko bang kumanta? Kasi nung nagsisimula ka, parang hindi mo naman pinipili eh, or hindi ka makapili kung ano yung gagawin mo. Parang binibigyan ka ng isang task, kailangan mong mag-deliver. So siguro yun, yung self-doubt ng mga panahon na yun. And then even up to now, may self-doubt pa rin naman ako sa sarili ko na siguro ano na, um, sa mga hamon ng buhay na yung doubts na parang ah, kaya ko bang, katulad nun, yung ah, napag-usapan natin kanina, kaya ko bang maging isang nanay? Kahit na ready ako, kakayanin ko ba yun? Kasi alam ko kung gaano kahirap din yun, ibang, ibang requirements ang hinihingi, di ba? Um, so yun, parang ang dami po, or kahit na isang maging mabuting asawa, ang dami, parang hindi talaga po siya nawawala eh. Pero again, um, importante na pinagdadasal mo eh, ka- para ma- ma-assure ka din na kahit na may pangamba ka, importante rin yung pangamba eh, kasi ibig sabihin nun talagang you trust God. Um, yung verse po talaga na pinanghahawakan ko is yung Proverbs three five to six, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct thy path. So every time na nagda-doubt ako, si Lord lang <laughs> talaga yung sinasabi ko, um, hindi, hindi ako, kayo Lord, yung mag-provide sa akin ng kung ano yung kinakailangan ko para sa kung ano man yung kailangan kong um, gawin. <laughs> Ano, ano yun? Parang, parang siya yung through Him, di ba? Through Him, magagawa ko yung kailangan kong gawin. And thankfully, nandito pa rin ako, nakakaarte pa din ako. Ah, tignan po natin sa mga susunod yung mga ibang doubts ay kung ma- magiging successful. <laughs>
Thank you. Si R C and si Rhian.
Yeah, lagi, lagi. Never siyang nauubos, never siyang natatapos. Uh, kung gusto mo maging insecure sa buhay, join showbiz. <laughs> Kung gusto mo ma-doubt mo kung magaling ka, worthy ka, if you're good looking or anything, hindi talaga siya nauubos. Uh, pero ano, uh, I, I believe na yung mga bagay na dumarating sa buhay mo, uh, ayun nga, it comes into your life. Every opportunity also that comes into your life is, that's your chance to Prove that you do have what it takes. And nothing will ever, nothing will ever prove that. No amount of preparation, nothing will teach you how to do it, except if you just do it. You just have to jump straight into it. Kasi pwedeng prepare ka ng prepare, pero unless ginagawa mo na yung actual, alam mo yun, parang hindi mo mafo-foresee dun sa preparation mo kung what it's really like eh. Dun ka lang talaga matututo how to do it. Tapos dun mo siya ma-overcome. Tapos sa next level, doubt ka ulit. Hindi mo na naman alam kung ano yung, hanggang pagaling ka na lang ng pagaling sa kung ano man yung skill na hino-hone mo.
Yes, so, you know, life is a journey. So, hindi talaga mawawala yung self-doubt. Pero, you know, ang sabi nga nila, hindi ka nang matututo sa buhay na to kung hindi ka magkakamali. So, kailangan pagdaanan mo talaga yan sa buhay. Pero, pagdaanan mo lang, kailangan matuto ka sa pagkakamaling nagawa mo. Diba? And then eventually, you learn to improve yourself. Ikaw na yan eh. Kalaban mo lang naman talaga sarili mo eh. Just have to constantly remind yourself na kaya mo, na you're, you're good enough. Yun. So, and yeah, believe in yourself. <laughs>
Thank you.
Diba? Believe in yourself. Mm.